Restoration ng kuryente sa mga lugar na naapektuhan ng Super Typhoon Nando ipagpapatuloy kapag gumanda ng panahon. Radyoman Chill Emprido sa Balita. Chill.
Naka-monitor pa rin ang Department of Energy o D O E para sa isasagawang restoration at pag-inspeksyon sa mga lugar na nawalan ng power supply dahil sa epekto ng Super Typhoon Nando at ng Habagat. Ayon sa Energy Department, nagtatrabaho na sila ng doble sa oras kasama ang power producers, transmission at distribution utilities upang maibalik ang kuryente sa mga lugar na nawalan ng supply sa Hilagang Luzon. Sa monitoring ng ahensya, tatlong planta ng A C E N sa Northern Luzon ang nagdulot ng outage matapos masira ang transmission lines kabilang ang Cagayan North Solar, Caparispisan Wind at Bangui Wind. Hindi na rin operational ang Basco Diesel Power Plant sa may Batanes. Samantala, under monitoring pa rin ng apatnapu't isang electric cooperative sa dalawamput pitong probinsya. Siyam rito ang may partial power interruption kabilang na ang Baneco, Efelco at Cagileco one at two, habang dalawa ang may total power interruption na Abreco at Batanelco. Sa kabuuan, nasa three hundred eighty-seven sa four hundred eighty-six na bayan o katumbas ng seventy-nine point six three percent ang may supply, habang patuloy naman ang pagbabalik ng supply ng kuryente na gagawin sa mahigit three hundred fifty-five thousand na mga consumer. Una nang sinabi ng Department of Energy na kapag gumanda na ang weather condition sa mga naturang lugar, ay agad nilang isasagawa ang pagsasaayos sa mga transmission line. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.